May darating dito, binigay sa kanya mga mensahe ng Diyos. Ang nakakaalam lang ito ang mga pinili ng Diyos at tinakda at Ay sila ay nandito na. Nagkakalat ng mga tinakda ng Diyos. Itong gawain ko, dito kami nag-uusap ng Diyos sa kamay, sa mga kilos ng kamay ay hinahanap ng Ama pag sama-samahin ang mga taong mga pinili. Yun lang ang nakakaalam, ang mga pinili. Sila rin ang may alam dahil siya rin ang tinakda, ang binigay ng mga mensahe ng Diyos. Dahil hindi ang tao ang magpatotoo kung hindi lumuklok sa kanila ang banal na espiritu. Ang banal na espiritu sa isang himala, ang tumanggap ng banal na espiritu ang mapalad dahil nasa kanya ang Diyos, ang konsensya ng Diyos. Ito pinagawa sa akin para mahanap ko na ang tunay kong pamilya, tunay kong kapatid, tunay kong kasamahan. Dahil ang mga kasamahan ay ang naghihiwalay sa iyo, sa akin, at naghihiwalay sa paniwala nila sa Diyos. Yun ang tunay na hindi kasamahan. Ang kasamahan, kahit anuman ang mangyayari, ang siya walang iwanan. Dahil ang magtatakda diyan, ang mag-aayos diyan, ang Diyos mismo. Pinagbukod-bukod tayo, pinag-isa-isa tayo. Ang mga pinili, ang hindi pinili, <clears throat> magsama-sama. Dahil ang sabi ng Diyos sa akin, mga anak, panahon na pagkakaisa na kayo. Mga anak, magtagpo-tagpo na kayo. Huwag niyong iral ang pangtao ninyo. Iral niyo ang binigay sa inyo ng kapangyarihan, ng karunungan dito sa ibabaw ng mundo. Lahat yan, pagsamantala lang tayo dito sa mundo ito. Huwag natin sayangin ang panahon binigyan pa tayo ay pag-asa at itong katawan natin, binigyan pa tayo ng panahon at tumira dito sa mundo ito. Kailangan habang may panahon, magbago na. Dahil ang pagbabago, diyan ang madadala mo ang iyong espiritu, iyong katawan patungo sa paraiso ng Diyos. Dahil ang sabi ng Diyos, isa, isa lang ang aking hinihiling, anak, magbalik loob ka na sa akin. Huwag mo na iralin ang iyong mga kalasugan ng hindi magandang gawain dahil hindi ka makakarating sa aking tahanan kung hindi ikaw magbago. Ang Diyos tatanggapin tayo kahit anong kasalanan natin.
Anong nagawa natin? Basta magbalik tayo sa Kanya dahil siya ang tunay nating magulang. <clears throat> Maraming dapat natin intindihin. Huwag natin sayangin ang panahon nandito tayo. Kailangan na ilabas natin ang katotohanan, ilabas natin ang ugali natin ay totoo. Huwag na tayo patumpik-tumpik. Huwag na tayo na hindi magandang gagawin. Gawin natin ang maganda para ang Diyos ang siya ang magliligtas sa lahat sa atin. Ang gusto ng Diyos, magsama-sama kayo, magkaisa kayo. Sa pangalan ko ang dala ninyo. Kailangan magmahalan kayo. Dahil yun ang kagustuhan ko para hindi na ako mamimili dahil kayo ay nasa akin. Kung kayo di nagkakasundo, hindi kayo makakaintindi, hindi kayo nakukumbaba, at hindi nyo kayo ay tumanggap ng inyong kasalanan. Paano kayo ililigtas ng may kapal ang siya naghirang sa atin, ang Diyos ng liwanag? Dahil ang liwanag ang Diyos, dahil gusto niya maging liwanag din ang puso mo at kaisipan mo. Wala mapala kung gagawa tayo na hindi maganda dahil lahat tayo pagsamantala lang dito sa lupa. Diyos lang ang nakakaalam. Huwag niyong sayangin ang pag-ibig ng Diyos sa inyo. Walang kwenta yan ng bagay nandito kahit mayaman ka, bilyonaryo ka, matalino ka, kung di ka marunong respeto sa kapwa mo. Dahil isa rin ang patutunguhan natin sa Kanya din, hindi natin madadala ang kayamanan dito sa mundo. Kahit sabihin mo hari ka dito, ang tunay na hari ay si Jesus. Huwag natin sayangin ang panahon nandito tayo sa lupa. Tandaan ninyo, walang tumagal dito ay binawi din ang buhay nila lahat. Pati nunununo natin ay nawala. Kailangan na tayo ay magbago habang may panahon pa. Ito ang salita ng banal, ng himala, ng liwanag. Dahil ang liwanag ang siya magpaliwanag sa isipan at puso natin, dalay natin ang Diyos ng likas sa atin, ang siya ang liwanag. Lahat tayo, kanya-kanya tayo bibigyan ng Diyos. Kanya-kanya tayo pinagawa ng Diyos. Kanya-kanya tayo tinakda ng Diyos. Dahil isa rin ang tunay nating kaligtasan. Ang Diyos pa rin ang siyang kukupkop sa atin, wala nang iba kung hindi si Jesus Christ. At sabi na sa Pilipinas ay Jesus ang dakila tagaligtas sa atin. Amen?
Amen.
<clears throat> Hanggang doon na lang. Tuloy-tuloy ito tuwing alas 6 Ay sinabi sa akin ng Ama, gawin mo ang dapat mong gawin. Magsimula ka na. Simula kahapon ay Lunes. Dahil sabi na para ay kapayapaan. Ang hiniling ko, kapayapaan ng lahat at katagumpayan para masaya na tayong lahat. Sa bagong taon ito, sa Christmas ito, dapat mag-ibigan na tayo, maayos na ang lahat. Mayroon Diyos pa rin ang siyang magmahal sa atin ng lahat. Gawin natin ang tama. Kung mali, tanggapin natin. Magpakumbaba tayo para ay malinis na ang mundo natin. Ang Pilipinas ay pinili ng Diyos. Ang Pilipinas, ang dakila ay siya ang tunay ng binabaan ng Diyos. Paraiso ng Diyos, langit at lupa. Yun lang ang aking sasabihin. Maraming salamat. Good morning sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Mabuhay si Lord. Mabuhay tayong lahat. Amen.
Amen.
Yes, praise the Lord. Magandang umaga po na.